Hello, hello mga ka-fresh, si Tita Eats once again. Kumusta na kayo? It's been a while. Ang dami-dami ng ganap, ano? Okay, salamat po sa mga bago nating subscribers uh, dito sa ating Y T channel at ang mga bagong followers natin sa ating Eat Abroad Facebook page. Nako, kinikilig po ako sa ating mga bagong mga kaibigan na nakikilala dahil talaga naman po ang uh, ating palitan ng kuro-kuro ay napakatataba, no? <laughs> Sa ating mga pages at channel. At kung kayo hindi pa naman po ay nag-subscribe or nag-follow, palambing naman po at uh, isang subscribe po at isang follow ay talagang napakasaya na po ng inyong lingkod. Anyway po, ang pag-uusapan natin ngayon ay about the, the ni-release ni Mother Dragon, no? Si Maharlika, na forensic findings na galing po sa Amerika tungkol sa uh, uh, video, no, ng uh, nasabing uh, uh, tao, lalaki na, na sumisinghot po ng white powdery substance. Maalala po na ginawa din po natin ang uh, deepware analysis na yan. Nauna po of course si, uh, si uh, Batikang si Jojo de Guzman sa kanyang page ay pinakita po niya na ito ay uh, legitimate based on uh, the Deepware online app. At sinundan po ito ng inyong lingkod sa pamamagitan ng pag-contact sa mismong uh, C E O at head in uh, head um, creator po ng Deepware upang ikumpirma ang uh, kinalabasan ng online app na kanilang um, uh, ginagamit, no, sa pag-a-assess ng uh, deepfake or uh, mga peking video. At tayo naman po ay pinalad nga na siya'y sumagot at kanyang kinumpirma na wala po siyang nakitang mga kapekehan doon sa videong ito at uh, ginawan po pa niya ng tinatawag na manual scanning at yun nga'y napatunayan wala nga po uh, magagamit, na uh, walang makikita ng mga fragments ng pagkapeke. Um, ito po ay habang ginagawa ni Maharlika ang mahaba at masusing uh, pagpapaimbestiga forensically ng nasabing video. At kamakailan lamang po nga ay lumabas ang resulta nito at kagabi ay kanyang uh, uh, pinakita at inexplika ng bonggang-bongga kung ano ang kinalabasan ng forensic analysis.
Kung tayo po ay magre-reflect kung ano yung nangyari dito, no? Maalala po natin, eh, immediately after lumabas ng video na ito, ang unang sinabi nila uh, sa, sa parte ng gobyerno, sa gamit ng kanilang mga media, uh, ay sabi nila ay ito ay deepfake o pineke nga. Kaya ang mga nasa abroad at uh, mga marunong magsaliksik ay talaga namang gumamit ng resources nila para malaman ang totoo. No? Mahirap po kasi ang naniniwala ka na lang basta-basta. So, ikaw din ay gagawa ng sarili mong research. Uh, sa kasamang palad po sa ating kasalukuyang gobyerno dyan, eh, hindi yata nila nare-realize na may mga magagamit ka ng resources uh, available, especially kung kaya mo naman, no? Magpa, makipag-usap sa mga eksperto. Maaring yan ay limitado sa Pilipinas, pero sa labas po ng Pilipinas ay madaling-madaling hanapin ang kasagutan sa mga katanungan basta ikaw ay willing na mag-spend ng time at effort. At syempre po, pera, no? Para makapag, makapag-avail ka ng services ng mga sinasabing ekspertong to. Ito yata ang hindi nare-realize ng gobyerno ngayon na hindi na nila kayang kitilin lahat ng impormasyon dahil this is a smaller world now where information is really just within the fingertips, no? Uh, ang kakayahan po makahanap ng katotohanan ay mas madali ngayon, no? Hindi na pwedeng bulag-bulagan at bingi-bingihan dahil hindi na nyo na po pwede talagang takpan ang katotohanan dahil ang uh, information ay madali nang makuha at makur- makur- makumpirma. Now, nasettled na po yung pinag-uusapan about the video and hopefully, hindi na maging issue kung ito'y legitimate o hindi. We move past that, no? Bilang isang taong nagsasaliksik din at interesado para malaman ang katotohanan, ma, ang gusto ko po naman malaman ngayon ay kung saan galing yung video na yon, no? For me, ito po ang sinasawag kong smoking gun. Kasi ang videong to po ay mayroong uh, uh, isa pang issue na kailangan isettle ng ng uh, ng uh, one hundred percent or without a shadow of a doubt, no? Ano po ba yan? Kung sino po ba ang taong nandoon sa video na yon? Marami na po tayong naniniwala based on other uh, evidence na ang taong uh, nakikita natin ay walang iba kundi ang Pangulong B B M.
Pero para po makapag-establish tayo ng isang um, kasiguraduhan na hindi na pwedeng i-assail o kontrahin ng mga ibang uh, eh, uh, parties, no? Kabilang partido, kailangan po natin mapatunayan, garantisado na siya nga ang taong pinag-uusapan. Marami po kasi ang nagbago na sa itsura ng ating Pangulo, no? At uh, sa ibang ban- sa isang banda po ay maaaring may kahawig din siya ng ibang mga tao at masasabing yun ang magiging <clears throat> depensa naman nila uh, after being uh, uh, being proven na na authentic at legitimate nga ang video. So tapos na po tayo dun sa part na yon. So itong pangalawang part na po ito na medyo mahirap itong patunayan, uh, even if visually nakikita natin na maaring siya yan, almost ninety percent, no, sa ating mga common na mata. Tingnan na lang po natin yung mga dimpling niya sa, sa facial uh, features niya, no? Kasi um, ma- makikita nyo po na may mga parte po tayo sa mukha natin na uh, napaka-uniquely sa atin lang, no? At ma- mahirap i-combine at para makakuha ka ng isang perpektong tao na uh, lahat ng itong mga new unique features ng mukha nyo, kagaya po ng pagitan ng dalawang kilay, yung, yung, yung measurement niyan, mga dimpling, mga dimple, mga bone structure, yung bridge ng ilong, uh, lahat po yan ay may, may uh, uniqueness sa characteristics ng face ng isang tao. So, kung nyo pong titignan yung mga, mga uh, visual, uh, mga visible na commonality between yung, yung uh, nandoon sa video at ang ating Pangulo, ay makikita nyo po na uh, mahirap pong <laughs> maghanap ng tao na merong mga ganong features na magpapareha sila. So, but that's our opinion, ano? And uh, it will really take another expert to, to say that it is one and the same person. I'm not saying na hindi po siya yan. I'm just saying that para maging one hundred percent po tayo at ma-debunk din natin ang claim ng mga uh, uh, nila na hindi siya yan at ibang tao ito. Katulad ng pagde-debunk natin na ang video ay fake, kailangan po natin ng first, eksperto, pangalawa, testigo. Yung unang eksperto pong pinag, uh, sinasabi natin ay mga eksperto makakapag-identify na yung taong ito ay siya nga sa pamamagitan ng uh, structure ng mukha, no? So, yan po, I don't think we have um, somebody who can uh, who can do that in the Philippines yet.
At lalo na po ang ginagamit nating basihan ay video lang. No? Hindi po katulad ito ng isang patay na kung kayo po'y nanonood ng mga forensic show, no? Uh, kagaya ng Bones, no? And uh, yung Bones po uh, ay isang, ay isang uh, series na napaka-successful at ito po ay uh, uh, nagpapakita na isang uh, uh, forensics, uh, I think archi- uh, anthropologist din siya na merong napaka uh, malawak na eksperyensya at isa sa mga pinakatanyag sa mundo ay naghahanap ng identity ng mga uh, namatay na. No? So usually buto na lang po ang natitira at ang kanyang pinagbabasehan ay of course yung mga uh, structure ng, ng skull, uh, at uh, kanyang inire-relate po ito sa iba-ibang parte ng katawan para rin makumpirma yung edad at yung cause of death. So, wala po tayo doon kasi ang gagamitin po natin ay video. So, digital po talagang ating pagbabasehan nito at medyo wala, pa, wala tayong ganyan sa Pilipinas. Siguro po sa ibang bansa ay ma-identify nila yan, no? Pamamagitan ng mga biometric system ngayon, yung mga software na nag-identify ng, ng uh, uh, identity ng tao using uh, certain points lang sa mukha, uh, even sa mata. No? Uh, sa isang pananaliksik po ko po, pansa, uh, pansarili, ang isa sa mga issue na nakita dyan ay yung hindi po nila makita yung mata. No? So, kung nakita po sana ang mata, ay makakatulong ito sa biometrics identification. Uh, ang problema po, dun sa entire video na yun ay nakapikit halos, no? Naniningkit yung mata at hindi po ito makita. So, mahirap siya doon sa point of view na yun. But all the other features of the face, kaya naman. Ang uh, maaaring kapalit po nito, no? Uh, at ito po ay uh, pinaka-epektibo at probably what I would call the smoking gun of this entire case. Ano po ba ang smoking gun? No? Ito po ay isang elemento ng isang kaso na maaaring yun na ang mag- makakapag-kumbinse sa judge or sa jury na yon ay uh, uh, isang definitibo or definite uh, element ng crime na to na magsasabi na nangyari nga yung krimen at ito ang ebidensya na magtuturo kung sino at ano ang nangyari. So kagaya po nung halimbawa, yung baril na hanap nyo, no?
Uh, kung sino yung uh, namatay, tapos may baril, nandun yung baril, kanino yung baril, tapos may fingerprints. So, yun na lahat. Lahat ng mga katanungan na gusto mong malaman, makikita mo dun sa elemento na yon. Wala po kasi tayong ganun, no? Gawa ng uh, um, nag-iisa lamang po ang tao talaga na makakapagpatunay kung sino ang taong nandoon sa video. At hindi po yan si Mother Dragon or si Maharlika. Ang taong makakapagpatunay na si Marcos nga yan ay ang taong nagbigay po at kumuha ng video. Nagtataka lang po tayo, medyo tahimik po tayo sa aspetong yon kasi I'm pretty sure uh, si Maharlika po, at, and with good reasons, ay talagang pinang, pinoprotektahan po niya ang identity ng taong nagbigay sa kanya ng video na to. And for all the good reasons. Kasi po, mapapansin, malal, ma, alam naman natin ngayon with all with everything that's going on, we nakikita natin yung kapasidad ng gobyernong to para patahimikin ang mga taong kailangan nilang patahimikin. And sobrang tapang na lang po talaga na lang ng mga taong kagaya ni Maharlika, Cathy Binag, ni uh, uh, J M, at iba pang nagsasalita ng walang takot. No, kakaiba na lang ang tapang ng mga taong to. At um, uh, kasama na din po yung mga <laughs> vloggers, no, na malakas ang luloob. Kahit po, alam niyo po, kahit uh, yung mga vloggers na hindi lumi- lumalabas yung mukha, kagaya ko po, uh, mahirap po, no? Kami pa rin ay uh, natatarget kasi nalalaman nila kung nasaan at kung sino kami. Uh, and this is very dangerous for all of us. Anyway, para po sa bayan gagawin yan. Balik po tayo dun sa smoking gun, no? Kapag po syempre nahanap kung sino ang nagbigay, maaaring lumaki ng lumaki ang uh, credibility at credence ng kwento. Kasi kung halimbawa, ang sinasabi nga ni Maharlika is kamag-anak ni Marco, ni B B M, yung nagbigay sa kanya, malapit na tao. So, yung possibility na nakuhanan talaga niya during that time at para malaman din kung saan yung lugar na yon, kone-konektado na yun eh. Maliban po dun sa sasabihin nating lahat na kamukha niya ang nasa video, importante pong malaman kung sino yung nagbigay ng video, paano siya related, paano siya nagkaroon ng pagkakataon na kuhanin ito. Lahat po yan ay magkakaroon ng uh, napakalaking kontribusyon para ma, ma, uh, ma-debunk natin yung sinasabi nila na hindi siya yan.
So, um, at the end of the day, yun po ang importante sa atin ngayon kung tutuusin ninyo, no? Tapos na po tayo sa pagpapatunay na tunay ang video. Kailangan na nating patunayan kung sino yan, no? Kahit pa sabihin na alam nating siya na yan, kailangan meron tayong isang smoking gun para magsabi na hindi mo na ito mapapasubalian dahil mahirap itong baligtarin. Pagkatapos ng lahat ng ito at uh, halimbawa ay lumabas na po ang taong nagbigay ng video na to, nag, or nagbigay siya ng uh, statement kung paano niya nakuhanan, no? Um, ang uh, pagkakataon na, na ang uh, taong nasa video ay sumisinghot ng white powdery substance. Ang susunod po ay kailangan nating mapatunayan na hindi na po gumagamit ang taong yon. Dahil po sa kasalanan ng kanyang uh, um, posisyon sa gobyerno, wherein one hundred ten million po ang uh, more, more than one hundred ten million na tao ang uh, ang kanyang uh, pinamumunuan with over five trillion in budget na kailangan niyang i-manage. Hindi po makatanggap-tanggap na hindi kayo tiyak kung ang namumuno ay bangag, nasa wastong katinuan at kaya niyang mamuno. Kasi po, batay na rin sa ating pagsasiliksik, ang mga bangag ay trigger happy. No? Kumbaga, ang mood swings nila can go from one point to another. Hindi po sila natatakot, uh, sumubo sa mga bagay na ang pangkaraniwang sober na tao or hindi bangag ay hindi gagawin. Kumbaga sa sugal, tayong mga hindi addictus benedictus, hindi po tayo magtotodo pati pato sa ating uh, itataya. Ang mga bangag po, hindi po sila nakakaramdam ng ganun pangamba, no? So, meron din naman po na sobrang pangamba, hindi na hindi na gagalaw. So, nakikita po natin sa, sa mga uh, kilos ng government na to, hindi po sila ganon, no? Sila po yung todo pati pato na <laughs> klase ng decision making. So, uh, sa kabila po ng uh, ating uh, pagbubunyi or pagsasaya na nakapag-prove tayo na ang video po ay authentic at marami rin na pong tao na within the circle of the first family na nagpapatunay na totoong gumagamit po ang, uh, ang uh, Pangulo at a certain point in time.
Itutuloy po, kailangan nat-, uh, rather, ito, kailangan po nating ituloy ang ating pag-iimbestiga para magkaroon tayo ng isang panalong kaso. If ever umabot tayo doon. Kasi po, uh, ginagawa po nilang lahat ng paraan upang mahinto ang anumang pagsasaliksik, pag-iimbestiga. Uh, kung uh, sa katotohanan behind that person na nagsisinghot ng white powdery substance. So, um, hinihimok ko po kung sino po ang nagbigay ng uh, video na yon uh, kay Mother Dragon at kay Mother Dragon na din na kung sana'y makumbinsin niyo po ang nagbigay na lumabas uh, at papatunayan na siya nga ang kumuha nun at siya nga ay nandun ng oras na yon at or kung ano man yung circumstances kung paano napunta sa kanya yung video na yon upang lalong lumakas ang, ang ating uh, uh, contention na ang taong nandun sa video na yon ay walang iba kundi ang ating iniisip. Sa bandang huli po, no, dahil ang posisyon na pinanghahawakan ng taong nasa video na yon ay hindi pangkaraniwan, ang mga ebidensya pong kailangan ay hindi naman dapat kagaya ng sa korte, wherein the rules of evidence should technically apply. Hindi po ganon kasi hindi naman po tayo nasa korte. Ang sa kanya po ay the court of public opinion. Dahil hawak po niya ang trust and confidence ng mga taong bumoto sa kanya. He owes it to the public to undergo a definitive hair follicle drug test held in public, held by a reputable and independent na magko-conduct. Sa ganitong paraan po, lahat ng mga naunang mga uh, um, sinabi laban sa kanya ay mapapasinungalingan. No? Kasi po ang issue lang naman dito ay gumagamit ka pa ba? Wala na pong, wala naman pong taong perpekto. Wala pong taong hindi nagkamali sa kanyang kabataan o mga naunang mga maling desisyon na ginawa sa buhay. Cast the first stone kung hindi po kayo nagkamali sa buhay ninyo, no? Pero ito po ay pinag-uusapan natin ngayon. Ang ngayon, panahon kung kailan siya ay namumuno sa ating bansa.
So, kahit po ikayo ay sasakay lang sa taxi, no? At nakita nyong namula-mula ng mata ng driver, at siya pala ay mapabalitang isang uh, lasenggo. Lasenggo na lang. Hindi po kayo sasakay. Hindi kayo papayag na magbabayad para sa isang peligrosong biyahe. Bakit po kayo ngayon pumapayag sa sitwasyon kung nasaan ang one hundred ten plus million na katao ay nasa kamay ng isang posibilidad na drug abuse victim? Victim po, no? Hindi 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 ko naman sinasabi na na ang ang drug use ay ay uh, isang bagay na ma, madaling maga, mapagaling. Ito po ay isang karamdaman, isang illness. And that being said, kailangan po itong malaman ng taong bayan. Ang Pangulo po ba ay may karamdaman sa pag-aabuso ng nagpagba, na, ng uh, pinagbabawal na white powdery substance? Salamat po and hope you can uh, follow and subscribe din po sa ating Facebook uh, and dito po sa ating YouTube channel kung hindi pa po kayo nag-subscribe. Salamat!